Yung cellphone gamitin mo. Pwede ba yun?
Alin?
Cellphone ko. Bal, wala na tayo bal pang ipit, Bal.
Tumigil naman.
Akin yung pang ipit ko na.
Tumigil yung aking cellphone.
Yung pang ipit sa ano.
Yun, karot naman. Bakit kaya tumigil itong cellphone ko?
Akin na yung paminta, Vicky.
Tumigil do sa ano. Oh, ito yung nilaga ha. Magluluto ng bihon. Pina, pinalaga, pina, nilaga muna yung bihon, mga idol.
Andyan yan sa may ano.
Papatay-patay lang yung cellphone ko. Hmm. Yan oh, ayan na. Ginigisa niya niya ang karot, bawang sibuyas. Habang nagluluto ng lumpiang, lumpiang ano ito? Lumpiang tikoy. Yan, lumpiang tikoy yan. Hmm. Yan oh, yan oh.
Puta naman.
Oh. Yan. Yan oh, babalik rin na. Sinasabay-sabay na kaya nahihilo na. Hmm. Yan. Pati ako nahihilo na rin kung anong aking kakamerahan. Na yung cellphone ko pasira-sira naman. Ngayon lang talaga ako nakakita ng ganyan luto. Nilaga muna ang bihon. Hmm. Yun. Hinalo-halo. Hmm. Hinalo-halo na niya. O, ayun o. Hinalo-halo. Hmm. Yun. Nilagay na yung manok. Manok po yun. Yung inimay ko kaninang manok. Yan. Hmm. Yan. O, yan. Hmm. Napangkasunod. Yun, mantika. Nilagay na mantika. Hmm. Ha? Namumula na po ang tikoy. Lumpiang tikoy. Namumula na. Ano may ilalagay? Daw, paano ilalagay? Magaya nga yan. Hop. Nor. Hop. Pinasok uli. Binuksan. Tapos pinasok. Binalik. Yun. Kinuha na sa karton. Hop. Hop. Hop.
Ano ba ito?
Yun. Ayun. Kinuha din yung kinuha niya kanina.
Parang malaki.
Hmm. Para daw malasa. Yun, oh. Nilagay na. Ayan. Hmm, yun. Nilagay na yung dalawang nor. Baka naman. Lagay na yung pampalasa. Ito. Brown na. Brown na ang tikoy. Hmm.
Pahinga ako lagayan dyan. Lagayan.
Oh, pahingi daw lagay ng tikoy.
Hindi.
O ito. Busy na naman yung anak ko sa cellphone. Kaya hindi ko naman mapapakinggan nun. Ang hawak na cellphone, nagiging bingi.
Ma- malalim pa. Kasi parang, Bal, asa dyan, Bal.
Wala namang lalim.
Para matutuluan, Bal.
Yun daw malaking tasa dyan. Tik.
Hindi na magkaintindihan ito. Kung anong dadamputin. Hmm. Ayun, oh. Ayun. Tapos sunog na yung pansit.
Hindi ah. Makirelax ka nga dyan. Papanik ka eh. Sino ba nagluluto?
Ayun na. Ayun na. Nag, nagkukulo-kulo na yun. Ayun na, oh. Ayun. Nilagay na yung gulay ng pansit. Dumikit na yung gulay ng pansit doon sa kasirolang malakas ang apoy. Hmm. Dumikit na yun. Dumikit na yung karne.
Hindi ah.
Hmm. Hmm. Yan. Hmm. Pandalas naman siya. Hmm. Ayaw kasing inaan ng apoy yung isang yun.
Ba't hindi pa luto yung carrot? Hugasan na ba to?
Hugas yan, may tubig eh.
Hindi, ibig ko sabihin nakalublob ba?
Oo, hugas yan. Siyang, yung anak mong may gawa niya, di hugas yan. Yan oh. Yung gulay, ayun, hinalo-halo na dun.
Parang maliit yung ano.
Ah, maliit naman talaga ah. Parang maliit eh, pang rice cooker, lagay mo dyan. Hmm, yan oh. Kaya yun. Hmm. Hmm. Yan na. Ito yung ano, parang spaghetti style ah. Nilaga muna yung bihon bago nilagay yung sauce. Yan. Hmm. Ayan oh. Hmm, sunog na yung apoy. Ah, sunog na yung damit na pang ano. Ah, ganun pala yun ang style. Ganun pala ang style ng pagluto ng bihon. Hmm. Kasamay-kasabay na lumpia.
Uy. Ay! Lumabas. Ano, sana.
Ah, hindi lalabas yun.
Hindi. Nadikit yung isa.
Ano? Hmm. Ano? Hmm. Hmm. Ha? Oh, ayan.
Ayun oh, nilagyan ng osha sauce. Oh, sauce. Nilagyan. Oh. Tapos, lagyan ng kaunting pampasarap. Yun oh. Alam niyo na yung pampasarap na yun, oh. Man. Oh, ano? Naputol kasi kanina eh, hindi pa nagdire-diretso eh. Ano, lalagyan ng toyo. Hmm, ayaw pang gamitan ng kutsilyo. Kakaunting toyo.
Wala, hindi kayo malungkutan.
Yun lang, hindi nabuksan. Buksan daw, are! Makapagbukas, mamamatay na naman ito cellphone ko eh.
Balire!
Nasaan ba yung kutsilyo dito?
Oo. Ano?
Buksan daw ito. Wala na, mamamatay na aking pagbibideo. Hindi pa natapos ang pagluluto. Ayaw kasing kutsilyuhin. Oh. Dami naman lamok din sa parting are. Hmm, yun, dinlagyan din ng... Ay! Ganun din pala style. Madali bang luto yung ganyan?
Mm-mm. Pag mga, oo, pag mga handaan ganyan ang gagawin.
Nilalaga muna ang ano? Pangmadalian lang pala, pangmadalian pala yun.
Oo.
Hmm, pangmadalian daw yun, mga idol.
Hindi, tsaka ma- parang mas maano kasi yung ano. Hindi masyado ano, pag yung may mga handaan.
Baka yan yung luto dun sa kay, kay Bong na ang lasa ay kala mo hindi na nakain.
Huwag ka manghusga nga dyan!
Eh, totoo lang ang sinasabi ko.
Mental ka eh.
Nagbigay dito pagkarami-rami, hindi naman nakain.
Judgmental ang putik.
Ayun, nasunog na yung ano, gulay. Hmm. Ayun na, luto na yung gulay ng bihon. Luto na yung gulay ng lagang bihon. Bagong teknik pala yan. Hmm.
Bale rin, lagyan mo nga tutu- konti tubig na.
O, ito lang, lagyan mo na muna tubig. Yun, pinatay na. Hmm. Yan. Oh, ha? Oh. Lalagay na niya.
Ito, isang pantapan.
Ha?
Isang pantapan. Mainit.
Oh.
Ayan na. Hmm. Hmm, ayan na. Nilagay na yung yung sahog sa ano, sa nilagang bihon. Yan daw ang bagong teknik ngayon. Hmm. Ha? Hmm. Ganun pala yun, bagong teknik. Hmm. Ito naman, ito yung ano ay lumpiang ano, ito yung lumpiang tawag doon, tikoy. Tingnan natin ha. Hmm. Hmm. Hmm? Mainit? Hmm. Hmm. Oh. Hmm. Hinalo na. Hmm. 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 Ah, ganun pala yun. Madali lang. Hmm. Hmm. Parang gano'n spaghetti. Mm-hmm. Para daw madali yung magluto ng bihon, ganun ang gagawin. Ganyan ba ang gagawin?
Mm.
Hmm. Ganyan daw ang gagawin ninyo. Pag kayo magluto ng bihon, kailangan din halong-halo.
Kailangan halong-halo to eh.
Ilalagay, ilalaga muna niyo yung bihon. Hmm.
Ito lang pala yung ano ko, gulay. Ang dami pala nun, isang kilo kalahati.
Hmm. Hmm.
Kasi,
Ito naman, yung lumpiang tikoy. Hmm. Hmm. Yung pinipiritos na yun, lumpiang tikoy. Ayan, oh. Hmm. Ganyan po ang pagluto ha. Bagong teknik. Para madaling magluto ng bihon. Hmm. Po, hanggang dito na lang.
para mahalo mo pa. Painitin dito, Bal.
Hmm. Kada malahalo ko. Ay, haluin ko.
Ito.
Uh-huh. Maghahalo pa pala ako. Okay na. O maghalo. Hmm, tabi. Tabi, taluin ko.
Ano na itong mantika?
Daming lamok talaga. Putang ina lamok yan.
Dapat naglagay ka ng ano.
Ma'am.
Yung...
Ganyan, taluin ko.
Ay! Naka...